Hi guys! Ayan, nag-voice over ko guys kay um, na may sounds kamay nagkatasing ko diri sa among silingan. So mao to guys no, gilaban na ko guys, gigutom ko. So ning kaon ko tungang gabii. Abi niyo unsang orasa guys? <laughs> Alas onse na. Nya kay di man gyud ko katulog guys, ug kanang gutom. Mao to gipasagdan lang gyud nako ba, tulog ko di ko katulog. Basta kay di ko katulog mao to bangon ko. Nya naghukad ko balik isa lang ni siya kaluwag siya guys, isa ka takos ba. Gamay ra siya nga kanon, then may namay pinirito nga bangos, mao na akong gisud-an nya may utan po ko ganina nga giutan nako, utan Bisaya. Guys, may napansin mo guys, may may dadugog mo nga may naghagok. Pasensya na guys ha. Kay tungang gabii nag voice over ko. So, mao to guys no, ato ni ipadayon. So, basta gutomon ko guys, dili ko katulog. Mukaon jud ko ana guys. Kay ambot ba? Kay murag kuanon imong tiyan sa kagutom bitaw nga basta di ka katulog. No? So pasensya na gid guys, medyo akong video medyo ang iyang background medyo dulom kay gabii na siya guys, nya isa lang kasuga akong gipasiga. So mao na siya, nagkaon gid ko guys kay og dili pod ko mokaon magsakit man gud akong ulo guys eh, mao nang nagkaon ko. So pasensya na gid guys ha kay <laughs> ingon ani lang ni siya. So mao to guys, naa ko i-share sa inyo ha. Mahitungod sa akoang stream ads, wa ko kibaw guys nganong nawala ang iyang isda. Mga pila na ni ka days, weeks, months. Ako na siya gipasagdan guys. Pero akong gi-check akong mga tools guys sa alerts, diri sa monetization, dito sa uh, facebook dot com, wala, limpyo man sila tanan guys. Wala man ko'y nakita dito nga na ako'y nahimong sayop. So di ta kaya ta mabalaka ani guys no. So sa mga nakarelate ani nga na-monetize na si stream ads, nga nawad-an og ads or isda, ayan mo kabalaka, basta limpyo lang ang ato ang uh, tools no, lahat green. Ako at tanan green man guys. So ipan-check na ko tanan basta limpyo siya. Walay ko'y nakita nga nahimo na akong sayop. Basig glitch lang po ni ni Mameta sa tua para sa una. So I hope na ibalik na niya sa dati no, sa dati nga uh, ibalik ang atong isda sa stream ads. So ako medyo di lang ko mabalaka kay syempre aw limpyo man tanan ang ako ang tools. Basta upload nga upload lang ko guys, wala ko'y wala ko'y murag wa ko gipanghinaan ng loob ba. Pero usahay di malikyan guys no, panghinaan gid ka. Pero laban lang guys no. So mao ra to guys akong ma-share sa inyo ha. Basta ay lang mo kawa sa paglaom nga na sa na-monetize na sa stream ads nga nawad-an og isda. Laban lang, ipadayon lang ang pag-upload kay malay mo ibalik ni Mamita ang ato ang isda sa stream ads, di lang sa stream ads, ads on reels, sa bonuses. So nana no. So wala to guys, that's all. Thank you for watching. Basta guys, ang ma-advise ko lang sa inyo na di lang ta magpakawas paglaom kay basig glitch ni siya ni Mamita no. Upload lang, upload lang gyapon ta guys.